May dalawang salita na malaki ang ganap sa paghubog ng buhay natin. Ang dalawang salitang yan ay ang yes at obviously yung isa ay yung no. Merong nagsabi na sa umpisa ng buhay, what you say yes to will define your life. At sa dulo naman ay what you say no to will define your life. Ang yes ay may kinalaman sa mga bagay na pinapayagan nating makaimpluwensya sa ating buhay at maging sa mga bagay na pinagtatalagahan natin ng buhay natin. Saklaw niyan kung sinong tao ang papayagan nating magka-impluwensya sa buhay natin, maging lahat ng mga activities at commitments na gagawin natin. Pag-isipan mo man o hindi, kapag ikaw ay nagbigay ng matamis mong oo sa isang tao, bagay o gampanin, naitatali ka sa mga ito. At dahil limitado lamang ang pwedeng tanggapin at payagan ng tao sa kanyang buhay, nangangahulugan ito na meron din tayong mga bagay na dapat tanggihan o ipagpaliban dahil meron tayong inoohan. Hindi naman pwede na lahat na lang kasali o lahat na lang pwede, di ba? Kaya nga kapag hindi natin pinag-isipan, bandang huli, either nagkalabo-labo na mga priority sa buhay natin o kaya ay very stressful ang buhay dahil na-overload na tayo. Ang no ay lumilikha ng limitasyon at focus. Mahalaga ito kasi kapag napakarami nating ginagawa, nawawalan tayo ng tuon sa lalong mahalaga at nawawalan tayo ng quality time sa mga ito. Ang mga taong gustong magtagumpay ay may pagsangguni sa Diyos sa kung ano ang papayagan niya at tatanggihan niya sa buhay. Sabi nga ng Bible, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Kung nais mong magtagumpay, bago ka magsabi ng yes or no, tiyakin mo muna ang nais ng Diyos. Ang mahirap mangyari ay magtalaga tayo sa mga bagay na hindi ayon sa nais ng Diyos at magdudulot ng kasalanan o kaya naman magkokomplika sa ating buhay. Merong kasabihan na laging nasa huli ang pagsisisi. Totoong totoo yan kapag hindi mo pinag-iisipan ang buhay mo at hindi mo sinasangguni ang Diyos. Ang pagkakaroon ng regular na pananalangin at pagbabasa ng Biblia ay tumutulong ng napakalaki upang hindi tayo magsisi bandang huli at magamit natin ng tama ang ating yes at ang ating no. Ang pamumuhay na walang regrets ay makakamtan kapag ka ang gabay ng Diyos ay hindi mo forgets. Gets mo? O asa ka pa?